Formal nang sinimulan ngayong araw ng Senado at maging nga ng Kamara ang pagtalakay sa 2025 National Budget sa pagbubukas ng bicameral conference meeting. Para sa Senado, tumayong chair ng Senate contingent sa BICAM si Senadora Grace Poe, habang si Representative Zaldy Co naman ang para sa Kamara. Maliban pa kay Poe, nasa 11 senador rin ang dumalo pa rito kasama sina Senate President Chiz Escudero, Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, Senate Minority Leader Koko Pimentel at Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros.
So ngayon, magko-convene na yung technical working group composed of representatives from both the House and the Senate, usually yung mga secretariat. Tapos doon natin ma-reconcile yung mga pagkakaiba. Actually, konti lang naman yung major na pagkakaiba doon eh. Narinig naman ninyo, di ba? Yung AKAP, for example.
Samantala, sa pagsisimula naman ng BICAM, pinaalalahanan ng senadora ang kanyang mga kasamahan na manatiling kalmado. Ito ay kung sakaling magkaroon ng initan sa diskusyon. Sa kabilang banda, hindi naman din daw maiiwasan sa magiging sesyon ayon kay Senator Win Gatchalian na magkaroon ng deadlock o pagkakaantala.
But nangyari rin ng deadlock kasi na-experience ko rin before. At we really work with our counterparts para makahanap ng compromise.
Target naman tapusin ng Kongreso hanggang sa darating na December 9 ang pagproseso sa 2025 national budget. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.